Saan nanggaling ito?
Your Honor, with due respect po. Wala po akong inaabot sa kanila, Your Honor.
Alam mo, Major Quijana, napakasinungaling mong tao eh. Iniinsulto mo ang talino ng mga narito sa harapan mo eh. Unang-una, huwag mo kaming pagpapaikutin dito dahil ikaw dito ang mastermind ng nangyaring ito. Saan galing ang perang binigay mo? Alam mo, boss, Major Quijana, kapag nagpatuloy ka sa serbisyo mo, napakadaming tao ang pahihirapan mo. Dahil sigurado ako sa karakter mo bilang isang pulis, hindi ka pulis, ikaw ay tulisan. Habang naghihintay tayo sa kasama, pwede bang magtanong ako?
Yes, oo. So, if Congressman Flores, no?
Yes, Mr. Chair.
Will allow Congressman, ano?
Go ahead po. So the Vice Chair.
Sige, Vice Chair, ikaw muna.
Thank you very much, Congressman Flores. Mr. Chairman, tatanungin ko lang po si General Mariano. General Mariano, siguro po sa haba ng ating mga hearing na bilang head ng district that time, nakikita niyo naman po ang mga sinasabi ni Major Quijana. Naniniwala po ba kayo na itong si General Quijana ay nagsasabi ng totoo sa ating committee?
Hindi po, Mr. Chair.
Naniniwala po ba kayo na yung pong ating ginawang operation dito po sa 1811 ay legit o ito po ay isang robbery?
Kung pagbabasehan po, Mr. Chair, ang search warrant, legitimate po. Pero kung meron pa po silang other na ginawa rin po, yun po talaga po ay pagnanakaw, Mr. Chair.
Pero base po sa inyong pagkakaalam, dahil kayo naman po ang big boss nila, kayo naman po ang nakakaalam, ano po ang nakikita nyo?
Nakikita ko po, Mr. Chairman, na inuna po nilang magka-interes sa pera kaysa gawin po yung kanilang trabaho.
So Mr. Chairman, sinasabi po ni General Mariano na naniniwala po siya na ito po ay isang may mali siya po ang kanilang ginawa at ang interest po ng pera ang nangingibabaw dito, Mr. Chairman. So, tatanungin ko po itong si Rainer. Rainer, sabi mo kanina dinala mo ang baril sa 1811, tama?
Yes, Your Honor.
Marunong ka sa baril?
Nakapako po kasi sa bag niya na mabigat. Tapos hugis baril po.
Gaano kalaki yung baril na iyong hawak?
Parang 45 po.
Parang 45.
Opo.
Okay. Kay Mr. Michael Novicio, sabi mo yung iyong baril itinurn over mo kay Major Quijana, pero nangako siyang i-renew na ang lisensya mo, pero nagulat ka na yung iyong baril ay hindi na nakabalik sa'yo at yun ang baril na ginamit na ebidensya doon sa raid.
Yes po, Your Honor.
Oh, tinanong mo ba si Major Quijana noong time na nakita mo yung baril mo na nandoon sa mismong ebidensya na ginamit na ba't ginamit ang baril mo o inalaw mo itong gawing ebidensya?
Ganito po kasi, Your Honor. Yung baril ko po kasi expired na po yung license at saka gun ban po. Eh ngayon, sa pabalik-balik ko po ron, tinanong po ako ni Major Quijana kung may baril daw po ako. Masabi po, ang sagot ko naman sa kanya, meron sir, kaya lang expired sir. Ngayon sabi niya po sa akin, tutulungan daw po niya ako mag-renew ng license. Siyempre po sir, naniwala naman po ako sa kanya. Sabi niya po sa akin, ibabalik daw po niya after ng gun ban.
So, ibinalik ba after gun ban?
Hindi na po naibalik, Your Honor, kasi nabalitaan ko na lang po, yun po ang pinangtanim pong baril ebidensya, Your Honor.
Okay. Ngayon tatanungin ko kayo, sino nagbigay sa inyo ng pera after ng operation ninyo?
Si Major Quijana po, Your Honor.
Magkano binigay sa inyo ni Major Quijana?
Yung una po, 10,000, tsaka 1 million po, Your Honor.
Yung 1 million sa iyo lang yon?
Opo, Your Honor. Hati po kami ng kasama ko.
So 5,000, para saan yung 5,000?
10,000 po, Your Honor.
At 10,000, para saan?
Dalawa po kami nakatanggap ni Rainier po.
Para saan yon?
Panggastos-gastos daw po namin, Your Honor.
Ba't nyo kailangan ng panggastos?
Yun po yung binigay niya sa amin, Your Honor. 10,000 po muna, sabi niya po. Pagkatapos na lang po ng inquest, bumalik daw po ako ng office. Tapos meron po siyang binigay po sa akin, Your Honor. Sa eco bag po. Pera po ang laman. 1 milyon.
Magkano?
1 milyon po, isang bundle po na tig 1,000, Your Honor.
So siya ang nagbigay sa'yo.
Yes po, Your Honor.
Kayong dalawa mismo ang dalawang magkaharap na ito, pera ito, ibibigay ko sa'yo.
Yes po, Your Honor. Dalawa lang po kami.
Paano mo nasabi na pera ang laman?
Kasi tiningnan ko na po siya, Your Honor, bago na po ako umalis.
Para saan yung 1 milyon na yon?
Yun po yung pinangako niya po sa amin, Your Honor, na kapag natapos na po yung operation, bibigyan daw po niya kami. Hindi daw po kami mawawalan, Your Honor.
Okay. Major Quijana, lahat ng turo ay sa'yo tinuturo. Ikaw ang utak ng operasyon na ito. Yung sinasabi ni Michael Novicio na 1 milyong piso na inabot mo sa kanya,
Your Honor, deputy lang po ako, Your Honor. Deputy, DSOU. Your Honor, I'm just following orders, Your Honor. Wala po akong binibigay sa kanilang pera, Your Honor.
ibig mo sabihin sinungaling ang witness mo dito?
Malamang po, Your Honor.
So ibig sabihin yung video sinungaling din.
Your Honor, hindi ko na po masabi, Your Honor, kasi wala naman po ako doon, Your Honor.
Puro ka na lang hindi nasabi. Sa dami ng ginawa mong ito, lahat na lang hindi mo nasabi. So ibig sabihin, si General Mariano, ang kanyang obserbasyon bilang inyong boss ay mali din.
Your Honor, yun po yung kanyang pananaw, Your Honor. Pasensya na po. Your Honor, with due respect po, Your Honor. In my 20 years in the service, Your Honor, marami po akong nagawang mabuti, Your Honor.
Hindi naman namin siya, well,
Napakarami pong accomplishment, Your Honor. Hindi po ako tulisan, Your Honor.
okay. Congressman Arrogancia, no? Well, hindi naman namin talaga sinasabi na tulisan ka. Sinasabi natin lahat dito, meron tayong goodness in our hearts. But dito sa puso natin, meron din tayong somehow evil intent. Ang problem sa iyo, Major Quijana, you allow that evil intent to explore in your minds and in your heart. Kaya medyo nakukuha ko yung damdamin ni Congressman na Arrogancia eh. Hindi naman to ganito magsalita eh. First time to na narinig ko ng ganito. And I must admit na I was <laughs> comparing with Congressman Acop eh. Ano na rin, napikon na rin. Alam mo, dito kami, mga congressman dito, hindi kami nag-uusap-usap dito. We research on our own. Because we have our own different minds, you know. And as a matter of fact, dito na lang nagtatagpo-tagpo yung utak namin pag naghi-hearing na kami. And the problem is, you continue on lying. Yun ang nahihirapan kami. We wanted sana na, <laughs> actually ako kagabi, pinag-iisipan ko na nga na i-release itong mga to eh. Ang problem, patuloy pa sila nagsisinungaling. That's the reason why I gave you a chance a while ago. Pinagsalita ko kayo. Kasi nga gusto ko, sa isip ko, kukumbinsihin ko ang mga kasama ko dito, pare, ano na natin sila, baka wala natin. Pero sa ginagawa nyo, ako nakukumbinsi nila. Sa totoo lang. Anyway, Congressman Ruel Peter Gonzaga, we acknowledge your presence. And there is a pending motion. So we will be...
Mr. Chairman, tatapusin ko po muna.
Sige.
Hindi pa po ako tapos. Pinababa mo lang yung aking init ng ulo.
Hindi kasi masyadong mainit ang ulo ni Congressman Arrogancia.
Mr. Chairman, wala po sigurong nakikinig dito sa ngayon na hindi uminit ang ulo.
Go ahead. Go ahead.
Dahil po halatang halata naman na itong si Major Quijana, eh sobra na tayong pinapaikot. Nung last hearing po natin, lumabas po na si Private Acosta ay tinakot po niya. Lumabas po sa inyo pong pagsusuri, sa inyo pong mga nakausap, na si Major Quijana ay nagbanta na nagpapapatay siya ng ganito, nagpapapatay siya ng ganon. Humingi po tayo ng report mula po doon sa yung summary ng shooting incidents, victim, doon po sa mga lugar kung saan siya po ay na-assign. Hindi po natin sinasabing siya ang may gawa nun, pero according dito po sa report, Doon sa mga lugar na kung saan siya po na-assign, meron pong isang vice mayor na napatay at meron pong anim na kapitan na napatay at meron pong dalawang kapitan na nasugatan. So ibig sabihin po, hindi po natin sinasabi na siya po ang dahilan ng lahat ng ito. Pero kung meron po siyang ganong salita, maaari po na sa isip po niya ay talaga pong po pwede siyang magbanta doon sa mga tao na maaari maging threat sa kanya po, sa kanyang ginagawa. Mr. Chairman, gusto ko lang pong sabihin sa committee na to na ako po bilang isang kasama niyo po sa committee ay naniniwala na yung pong iba dito sa mga na-contempt ay naiipit lamang po. Tatanungin ko po si Colonel Guevarra. Colonel Guevarra, ilang taon na po ba ang edad ninyo?
Thank you, Mr. Chair, for recognizing. I am 37 years old, Mr. Chair.
Mahaba pa po ang inyong serbisyo, Lieutenant Colonel Guevarra. Ngayon po, kayo po, alam na alam niyo po kung ano ang punot dulo ng istoryang ito kung bakit pare-pareho po tayo naaabala dito. Kanina ko po kayo pinagmamasdan, nagtatanga-tangahan po kayo. Ano po ba ang inyong stand bilang immediate at lagi pong sinasabi na deputy lamang po si Major Quijana? Ano po bang stand ninyo? Ano yung pong inyong deputy? Malino naman pong insulto na po sa ating kaisipan ng mga sinasabi nito. Pwede niyo po sagutin.
Come again, Mr. Chair.
Tinatanong ko po kayo, yung pong inyong tao, ano po ba ang inyong pananaw? At ito naman po'y alam ninyo ang totoo rito. Binigyan po kayo ng pagkakataon ni Chairman na sabihin ang totoo. Ngayon po, kayo po ang nakakaalam na totoong operasyon nito. Ano po ang inyong tingin sa sinasabi ni Major Quijana? Siya po ba nagsasabi ng totoo?
Hindi ko lang alam po, Mr. Chair. I have no personal knowledge, Mr. Chair, on his statement, Mr. Chair.
Yung pong 1 milyon na binigay dito po kay Michael Novicio, ito po ba ay alam nyo?
No, Mr. Chair.
Hindi nyo po alam.
Yes, Mr. Chair.
So saan po galing yung 2 milyon na napag-usapan kanina na galing po sa inyo sa sinabi nyo po?
I have no personal knowledge, Mr. Chair, kung
Sa iyo po nang galing ang salita tungkol sa 2 milyon at kanina po inacknowledge ninyo na baka nga po sinabi ninyo.
Alam mo, Colonel, tatapatin kita. Hindi ka namin inaakusahan, pero sa tono at pag-ikot ng mga sinasabi nyo, ay parang nyo naman po iniinsulto ang katalinuhan ng mga nasa harapan ninyo.
No, Mr. Chair. If you, ano lang, Mr. Chair, paumanhin po, Mr. Chair, ano. Medyo hindi ko lang po kasi masagot directly yung question, Mr. Chair, since may kaso na rin po ako, Mr. Chair. That is why I'm trying to protect my ano, rights, Mr. Chair.
Colonel, hindi mo pwedeng gawin dahilan yan dahil wala pa namang kaso.
It has already a case, Mr. Chair, filed in the Ombudsman, Mr. Chair. Criminal and administrative, Mr. Chair.
Wala pa. Wala pa. So ang tanong ko sa'yo, saan nagmula yung 2 milyon?
Hindi ko po masagot, Mr. Chair. Sasagutin ko na lang in proper forum, Mr. Chair.
Mr. Chairman, wala po tayong malalaman sa mga taong ito. Sa tingin ko po ay kailangan na po nating pagbotohan kung ano po yung ating kaninang motion po ni Kagalang-galang na Tulfo.
Mr. Chair. Mr. Chair.
At siguro po, dagdagan natin ang ano niyan.
Who's raising your hand? Congressman Bosita.
Mr. Chair, with respect to Deputy Majority Leader, na kung saan meron po siyang motion to cite in contempt si General Mariano dahil sa sinasabing pagsisinungaling at conflicting po kasi yung statements between Colonel Guevarra and General Mariano. And recently, nakita po natin yung talagang harap-harapang pagsisinungaling ni Colonel Guevarra regarding dito po sa 2 million pesos and 1 million pesos.